Yun, magandang gabi. Kumunti na rin yung ating paninda. Sa wakas, ang ingay ng motor. Bumalik-balik na rin yung ating benta. So, silipin natin yung kabila. Ubos na? Ha? Nagligpit na kayo? Kala ko naubos na eh. Ligpit na pala. <laughs> Kunti na lang ah. Isda ah. Nandiyan na, binigay ko na. Ayan oh. Nandiyan na yung lista ko ah. Marami ka pang isda. Ayan na lang. Ito na lang natitira. Ito na lang ah. Sisingil tayo mamaya. Ha? Ma? Doon, sa Taytay na naman kami bibili ng ano. Mamimili ng isda. Ay, ligpitan na. Ano ulam natin? Ma, ano ulam? Ulam na naman ang kailangan. <clears throat> So guys, bago nyo matapos tong video na to, paki-share na lang po at paki-subscribe na rin sa lahat ng mga hindi nakasapag-subscribe dyan. At paki-support ng aking YouTube channel para naman tayo ay mapansin. Ayun, magandang gabi sa inyo. Diba? Kukunti na lang. Ilan? Hinog na hinog? Hindi naman.
Hindi naman gaano.
Ge. Di, magkuha naman ako kamuti talaga. Nakalista na ako ng kamuti. Ayun, maraming salamat and God bless po sa inyong lahat at magandang gabi. At patuloy lang po sa pagsubaybay ng aking mga video. Maraming salamat sa inyo. Thank you. God bless po.